Ed for today personal tip, ang aking personal payo for today, kailangan irespeto mo ang opinion ng isang tao pagdating sa usaping pulitika, okay? Yan yung ating Ed for today para sa araw na to dahil sa totoo lang, dami nangyari itong mga nakaraang araw, no? And maraming nagagalit, maraming naiinis, marami din namang nalulungkot o kung ano-ano pa mga emosyon, no? Ang aking personal payo ay kailangan irespeto mo yung opinion ng isang tao, kaibigan mo, o kung ano man, pagdating sa usaping pulitika. Dahil again, personal na opinion nila yan. Kumbaga, meron silang mga sarili nilang dahilan kung bakit ganyan yung reaction nila, bakit ganyan yung nagiging sagot nila or something, no? Personal. Kumbaga, it's talagang personal, no? Wala tayong magiging sagot dyan or something dahil magkakaiba tayo. Subjective sa atin ang mga bagay-bagay, kaya ang kailangan mo na lamang gawin kung kaibigan mo yan at nakita mo yung post niya, ganyan yung reaction niya, hindi ka sang-ayon, hayaan mo lang. Hindi mo kailangan mag-react dahil again, opinion niya yun, no? Malaya siyang gawin kung ano yung opinion niya. Kaya kailangan irespeto mo ito para nang sa gayon, hindi na kayo magtalo. Dahil sa totoo lang, ako rin naman, marami akong kaibigan na magkaiba kami ng views pagdating sa politics, no? Pero hindi naman kami nag-unfriend. Dahil again, nire-respeto namin yung opinion ng bawat isa, ginagalang namin, no? Kumbaga, hinihiwalay namin yung pagkakaibigan namin sa usaping politics, okay? So, yan ang aking Ed for today ngayong araw. Sana nagets mo yung mensahe ng payo na to, no? Kung nagustuhan mo tong payo na to, huwag mo kalimutang i-share. Pwede mo rin pala akong suportahan sa aking Facebook, TikTok. Meron din pala akong YouTube. Pwede ka rin pala mag-subscribe. Yun lamang. Salamat!